Uh, nagtanong na ba kayo anong ibig sabihin ng Bible? Ano ba ang Bible? Anong, uh, anong ibig sabihin nito? At uh, meron talata sa Biblia na, na uh, siya yung pinaka nagre-represent ng buong Bible, John chapter three verse sixteen. Uh, anong ibig sabihin ng John three sixteen? Uh, ang sabi ng Bible, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life." Ano ibig sabihin nun? Unang-una, ang sabi doon, for God. God. God means the Creator. Ang siyang lumikha sa atin. Lahat ng nakikita nyo ay likha ng Diyos. Lahat ng meron tayo sa mundong ito, ang ating family, ang ating trabaho, ang ating uh, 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 kalikasan, those are created by God. So, the Bible says, for God so. So speaks of the extent. Ibig sabihin yung lawak ng uh, pagmamahal ng Diyos sa atin. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. The world speaks of you and me. Eh, tayo yun. Hindi po yun yung, uh, uh, yung lupa na ating tinitirahan, kundi yung taong nakatira sa lupa, sapagkat ang Diyos ay namatay para sa, sa tao, hindi sa para sa, sa lupa. For God so loved the world, sapagkat gayon ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ang bugtong na anak, the Son, speaks of Jesus Christ. Ang Panginoon po iyon. Ang Panginoong Jesucristo, yung napako sa krus. That whosoever believeth in Him, yun ang hinihingi sa atin ng Panginoon, na kung sino man ang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak. Kita niyo po, binibigyan tayo ng choice ng Panginoon. Meron kang choice. Ikaw at ako ay may choice na pumili na manampalataya sa Panginoon, at ang sino mang sa Kanyang sumampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito pong talatang ito ay uh, binanggit ng Panginoon. Ang kausap niya dito ay ang isang uh, leader uh, ng mga Hudyo, na ang pangalan niya ay Nicodemus. Si Nicodemus po, at uh, sabi ng Panginoon sa uh, verse three, sabi niya, Jesus answered and said unto him, Verily I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Malibang ang tao ay panganak na muli, ay hindi siya makakakita, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Yan po ang katotohanan doon. Uh, nung kausap ng Panginoon si Nicodemus, hindi ito maunawaan ni Nicodemus sapagkat ang kanyang uh, kaisipan ay uh, sa physical na bagay. Uh, kaya nga sabi ni ng Panginoon, sabi niya, ang, ang, ang pinanganak sa physical ay physical, ang pinanganak sa spiritual ay spiritual. Ang gustong sabihin ng Panginoon ay uh, uh, hindi physical ang pinag-uusapan ko dito, hindi yung ipanganak ka na physical. Kaya sabi ni Nicodemus, paano pa ako, Panginoon, na uh, uh, maipapanganak, eh, matanda na ako, babalik pa ba ako sa, sa aking ina? Sabi ng Panginoon, hindi, sapagkat ang pinag-uusapan natin dito ay spiritual. Malibang ang isang tao ay ipanganak na muli sa Panginoon, ma-born again, maligtas, ma-save, ay hindi niya maunawaan ang mga espiritual na bagay. Kaya po, makikita po natin ang mga tao ay uh, walang interes sa mga espiritual na bagay, walang interes sa Biblia, walang interes sa pagsisimba, walang interes sa, sa Panginoon. Ay ang dahilan ay hindi pa sila ay pinapanganak na muli ng Panginoon. At kailangan nilang sila ay sumampalataya para sila ay maipanganak na muli. Sinabi po ng Panginoon na uh, sa uh, John chapter three verse five, sabi doon, "Verily I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Bakit nga ba kailangan ako ipanganak na muli? Yun ang tanong. Why must I be born again? Number one, ang sabi doon ay uh, sapagkat tayo ay makasalanan. We are all sinners. Sabi sa Romans chapter three verse twenty-three, sabi, "For all have sinned and come short of the glory of God." Ang lahat po ay makasalanan at hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ibig sabihin ay uh, hindi tayo pasado kasi ang pasado ng Panginoon ay, ito, ay maging perfect. Yan ang pasado, ay walang perfect sa atin. So walang makakapasok sa kaharian ng Diyos sapagkat lahat tayo ay bagsak. Lahat naman tayo siguro ay aamin na tayo ay, ay nagkasala. Di ba? Kung ikaw ay nagsinungaling o ikaw ay nagkaroon ng pagnanasa o ikaw ay uh, <clears throat> nakapagnakaw, maliit man yan, yan ay revelation yan na ikaw ay makasalanan. Yan ay signs na ikaw ay makasalanan. Ay, hindi ka nagnakaw dahil at naging makasalanan, kundi makasalanan ka, kaya ikay nagnakaw. Yun ang katotohanan ho doon.
Unang-una, bakit kailangan natin ipanganak na muli? Number one, sapagkat tayo ay makasalanan. Pangalawa, sapagkat tayo ay magbabayad ng ating kasalanan. We are guilty. At magbabayad po tayo. Sabi ng Bible, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Romans six twenty-three. Ngunit ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa Panginoong Jesucristo. Kita niyo po, dapat tayo ay patungo ng impyerno, pero ang pagmamahal ng Diyos ay sobra-sobra sa atin. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, na kung sino man ang sa kanya'y sumampalataya ay hindi na mapapahamak. Gift, sabi ng Bible. Ito ay regalo ng Diyos sa iyo at sa akin sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Hindi po ito sa relihiyon. Minsan akala natin, kailangan kong maging ganitong relihiyon ko, kailangan kong uh, sumanib sa ganitong relihiyon, o anumang relihiyon, hindi po yan ang daan. Ang daan po ay ang Panginoong Hesus. Tandaan niyo po ang sabi niya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ako ang daan, ibig sabihin niya doon ay uh, uh, kung naghahanap ka ng paraan para ikay maligtas, sabi niya, ako ang daan. Kung naghahanap ka ng daan kung saan magkakaroon ka ng buhay na, na maayos, hindi ko sinasabing mayaman, kundi maayos na pamilya, maayos na buhay. Sabi ng Bible, ako ang daan. Sabi niya, ako ang katotohanan. Ibig sabihin ho noon ay, uh, alam niyo, ang, ang sanlibutan ay maraming kanya-kanya silang Diyos. Pumunta ka sa ibang bansa, makikita mo ang iba ay sinasamba ay mga, mga hayop, ang sinasamba ay ang araw, ang buwan. May merong ibang opinyon ng mga tao. Pero sabi ng Panginoon, ako ang totoo. I am the truth. Kung naghahanap ka ng totoo, ako yon. Sabi niya, I am the life. Maraming mga tao ang, ang uh, buhay sila, pero walang buhay ang kanilang buhay. Kaya nga minsan, mas gugustuhin na lang nilang mamatay sapagkat buhay man sila, humihinga sila, pero walang buhay ang kanilang buhay. Sabi ng Panginoon, I am the life. Sabi niya, the thief cometh not for to steal, kill, and destroy, but I have come that they might have life, they might have it more abundantly. Ang Panginoon ay dumating para bigyan tayo ng buhay. At hindi lamang buhay, hindi doon nagtatapos. Yun yung buhay na yun, una ay yun ay kaligtasan. Pero hindi nagtatapos ang plano ng Panginoon sa kaligtasan. Ang sabi niya, that they might have it more abundantly. Uh, ibig sabihin ay hindi lang doon, kundi maging masaganang buhay.
Sabi ng Biblia po ay uh, makasalanan tayo, Isaiah sixty-four six. Sabi, sabi doon ay, uh, we are all as unclean thing, and all our righteousness are as filthy rags, and we all do fade as leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. Tayo po ay makasalanan. Ang ating kabutihan ay para lamang basahan ang katotohanan kung wala tayong Panginoon sa buhay natin. Pero ang maganda dito ay uh, sa kabila ng lahat, sa kabila ng uh, hindi magandang uh, balita na tayo ay makasalanan, patutungo tayo sa impyerno, merong good news. Ang Panginoon ay namatay para sa iyo. At dahil sa kanyang ginawang iyon, meron siyang right, meron siyang uh, karapatan na sabihin, I can save you because I died for you. I can save you. At yun ang totoo. Ang Panginoon ay umaanyaya sa inyo na ikay lumapit sa Kanya para sa kaligtasan. Sabi doon, kung ipapahayag mo sa iyong bibig ang Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na si Jesus ay binuhay muli sa mga patay, maliligtas ka. Romans ten nine. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng pagpapahayag mo sa pananampalataya, hindi po kaalaman. Ang kaalaman po ay sa, sa isip lamang. Pero ang pananampalataya, hindi isip, yun po ay sa puso. At yun ang hinihingi ng Panginoon na ikay lumapit sa Kanya. Sabi pa sa Romans chapter ten verse ten, For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Nais ng Panginoon na ikay lumapit sa Kanya, ay sumampalataya sa Kanya. John chapter one verse twelve, But as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Ang sino mang sa Kanya sumam, uh, tumanggap, binibigyan sila ng karapatan, kapangyarihan na maging anak ng Diyos. Ibig sabihin niyan ay wala kang kapangyarihan noon, wala kang karapatan na maging anak ng Diyos, pero dahil sa pananampalataya mo sa Panginoon, bibigyan ka niya ng karapatan na maging anak ng Diyos. Magiging adopted sons ka. At lahat ng tao ay, mag, ay pwedeng maging adopted kapag sila ay sumampalataya sa Panginoon. Yan ang ibig sabihin ng John chapter three verse sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ah, kabayan, Nais ng Diyos na ikay lumapit sa Kanya. Hindi ko alam kung nasa saan ka ngayon, but ang Panginoon ay gustong sabihin sa iyo na mahal ka niya, na meron pang mas igaganda ang buhay mo. Kung ikay naghahanap sa Panginoon, meron pa. At yan ay ang buhay na suko sa Panginoon. Ang buhay na nagmamahal sa Panginoon. Your greatest ability is your love for Jesus. Kapag mahal mo ang Panginoon, walang makakapigil sa iyo.
Kung kayo po'y naghahanap ng simbahan o naghahanap ng katotohanan, pwede po kayong mag-tune in sa amin, tumawag o uh, mag-email o bumisita sa website, and then we will be more than happy to assist you. Marami pong salamat and God bless.